May number ito, one to one hundred. Ah, guys, ah, nakita ko ito mga kabarangay ko sa Barangay Bayanihan at sila ay nagagamas. Ah, marami sila dito kaya gusto ko silang bigyan ng kasiyahan para ah, meron papahula sa kanilang number. Pag nahulaan nila, ah, may premyo silang five hundred. So, sundan mo.
Akaw, five hundred ah.
Isa-isa lang ha, pila-pila para kuan. Okay, huwag na kayo alis dyan. Oh, sige. Guys, punta natin. Yo.
Tayo, five hundred daw, pila-pila.
Oh, diyan ka lang, diyan, di ba dyan na lang kayo? Oh. Ah, Mel, ano to yung pangalan?
Romel.
Ah, dito ako at may gusto mong pahulaan sa'yo. Kung mahulaan mo, ah, may five hundred ka. Anong na, hanggang one hundred to one to one hundred? Anong numero gusto mong, basta yung sabi isa-isa lang ha.
Hanggang one.
Yan ang hulaan mo, yung isang numero lang, mahulaan mo.
ninety-six.
Ah, wala. Ah, dito tayo. Te, ikaw.
one hundred hanggang two hundred daw.
Anong number ang gusto mong hulaan?
Ay, puta na nga pala, no, may one hundred lang pala nga sa two hundred.
one to one hundred to.
Dapat may one hundred ten sana ginanong ko.
Ah, wala.
one hundred lang hanggang two hundred.
O, ikaw.
Magsisimula ka sa one hundred.
one to one hundred to, hula ka lang number, yung isang number lang.
Naka ninety-six naman kasi sinabi ko, coach.
Ah, wala. Guys, wala pa rin. O, ikaw.
Ah, uh, ka twenty-five.
Ah, wala. Cut muna dito.
Di, di ba one hundred hanggang two hundred lang?
Oo nga.
Oh, hanggang one hundred. Oh, play ulit.
Yung nakalagay sa kanya, lumampas ka sa one hundred san.
Oh, guys, dito ulit. Si Konsyal, papula natin ang gusto niyong number.
Lumampas ka sa one hundred.
Anong gusto mong number?
Number fifteen.
Ah, wala. O, ikaw.
one hundred five.
Hmm, wala, basta hanggang one hundred lang. Wala rin, guys.
Ay, wa- oh, hanggang one
Oh, wala rin,
Kaya nga
hundred lang pala eh.
guys. Ah, dito, ang dami ito
wala hanggang one hundred lang.
Sabi mo two hundred!
kababayan ko, papahulaan natin, ha. O, ikaw.
Sabi mo two hundred!
Anong number ang gusto mo? Hindi, one to one hundred. Yung, yung number, yung number. one to one hundred, isa lang. Sabi mo.
Ay, isa lang.
So, para mahula mo yun dito yung nakasulat.
nineteen.
Ah, wala. Ikaw?
one twenty.
Ah, wala. O, basta one hundred, lumampas na siya eh.
one hundred nga
Ay,
one twenty.
lang. Ako nga lumampas
lumampas. Ay,
Ay, sandaan nga
eh.
ay isang daan lang.
lang eh. O, ikaw? Ah, wala.
Sabi kasi ni Umel, one to one hundred, one hundred to one hundred.
O, ikaw? Sige lang.
Number one.
Ah, wala rin. <laughs> Sino pa? Ikaw? O, ikaw? Sino guys?
Number nine.
Ah, number nine? Ah, wala pa rin.
Oh, yeah. Ah!
O, ikaw?
Wala pa rin. thirty-five.
Na, wala. O, ikaw?
Wala naman yata lahat.
Wala naman lata lahat.
May number yan. Basta mahula mo, alam ko yung number niya para makuha mo yung five hundred.
Sige, nine nga, one to one hundred nga.
Oh.
Oh, two five.
Ikaw? Ay, wala.
Wala.
Ikaw?
Ay, seventy.
Ah, wala rin. <laughs> Eh, guys, papahulaan natin sila lahat para maging masaya.
Wala makakahula. Wala. Masaya kung sino makakahula.
Pag nila nakuha nahulaan, wala. five hundred to, five hundred tatamaan. O, ikaw, number. Anong number ang gusto mo hula?
one hundred.
Ah, wala. Ikaw?
five hundred.
Ah, hanggang, hanggang one hundred lang to. Hanggang one hundred lang, guys.
Puro wala.
Wala, hindi mo na, hindi pa na wala, hindi na hula yan dito sa loob eh. Ikaw, anong hula? Sa dami nila, hindi pa nahula, ano?
<laughs> Malapit na yung kanina ay.
Basta one to one hundred, magkuha ka na isang number. Ah, wala. Wala, guys. <laughs> Hindi ba wala? O, ikaw.
Malapit na
seventy-five.
Ay, wala, malapit na.
Hala.
Ikaw.
eighty-eight.
Ay, wala.
Hala.
<laughs> Lumampas. O, ikaw. Ay, papahula natin dyan para mahulaan. Ang maswerte.
eighty.
Ay, wala pa rin. Ikaw. Ay, wala.
eighty-five siguro yan.
O, ikaw.
Favorite, otso.
Ay, wala. Ikaw.
Sabihin mo na sa amin.
Ay, wala.
Hindi pa inaanak.
O, ikaw.
seventy-three.
Ay, wala. Ay, wala na, wala na hula.
fifty.
Wala na hula. Wala na. O, papakita ko na kung ano.
sixty.
fifty.
Ah!
sixty-seven.
<laughs> Walang tumawa, guys. Walang tumawa.
Malapit na kanina, sixty-five.
<laughs> Guys, patay mo na, patay mo na.
<laughs>
Ano sa